Magpainit <laughs> tayo, guys, kasi talagang malamig. Ayoko pang sindihan yung heater. Hindi naman as in na malamig. Oh, chai. Yan. Kabantay yung thermos. Ayan. Oh. Kailangan talaga yan. Kasi every time na nilalamig ka yan, kain ng ano. Tapos, coffee and tea. Ito yung ano, tent ng aking amo. Pinaka, bali dalawa yung tent nila. Nandito sila magkape-kape at matutulog kung gusto nila. Ay, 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 nahulog. Patay tayo dyan kay madam. <laughs> For almost 6 years, ngayon lang na naman sila nagpatayo ng tent, guys, or kyma. Itong tawag nilang kyma sa Arabic. Galing ng kuryente nila. Ayan na. Iniipit lang nila yan, guys. For almost 6 years, family na, naisipan na naman nilang maglagay ng ano, tent kasi winter na. Init tayo kasi malamig talaga. Ay, buhay ng kadama, ganyan, guys. Kasi taglamig. No choice tayo, kaya safety na lang natin yung sarili. Magbalot tayo ng marami kasi malamig talaga. Tapos nakaka-dry ng mukha. Yan. Wala, meron tayong ganyan. Tsaka bonnet. Tapos jacket. Doble-doble ang damit para protection natin sa lamig. Thank you so much, guys, for always watching. Stay safe and God bless everyone. Buhay OFW sa disyerto, ganyan. Tiyaga-tiyaga lang sa buhay, ganyan talaga. Ano lang naman ito, guys, only for winter until February 25. 25, wala na, tatanggalin na ito. Kasi going summer na, no. While winter, ganyan sila. Weekends, every Thursday, Friday, dito sila yan. Ang weekends dito, guys, sa Middle East is Thursday and, ay, Friday and Saturday. Yan ang walang office. Kaya, Thursday ng hapon, dito sila, mga family, hanggang dun. Marami yan, guys. Kaso wala pang street light nila dito. Hindi pa sila naglagay. Generator ang gamit nila dito. But family, meron silang isa or dalawang tent ginagawa nila. Tapos may CR, may mga kitchen. Kompleto yan, guys. Oh. Oh, di ba? Upo muna tayo kasi hindi naman magluluto. Uwi kami mamaya. Dinner naman nila is ano lang. Hindi naman as in na nagdi-dinner yung amo namin. Tinatinapay lang siya. Yan. Thank you so much and God bless. And mabuhay Philippines. Love you all, mga family ko. Shout out to all of you guys and God bless. Let's cheers.